Tinahod nga acting mayor, Ma'am Margot Osmeña, ang atong acting usab nga Vice Mayor, Leah Hapson, nga akong kauban nga nagsugod mi atong 2007, ug ang atong Vice Mayor nga dinhi karon usab, ug akong kaubanan dinhi sa konseho, maayong buntag. Naay ginaingon, in every beginning there is always an end. And if there is an end, there is always a beginning. I started my public service way back 1989. I became a barangay captain, and it ended 2007, 18 years of public service as a barangay captain. So when it was ended, I started a new beginning and became a city councilor. 2007. And from 2007 to 2016, I served 8 years, 11 months, and 17 days. And then it's been cut. So there is a reason for it. <laughs> So ang ako lang ikapaambit dinhi sa Sanggunian, when I joined the Sanggunian during the session, perti gyud bagaa sa atong agenda. Agenda plus attachment, murag ani ka bag-a. Perting kasas papel, pila mi buok, nya i-multiply nimo tingali sa usa ka tuig mapuno ng usa ka kwarto sa papel. So with the advent of technology, akong gihimo, akong gi-introduce ang less paper. Dili paperless, because I started to have a paperless, but we cannot implement because many of our members di ganahan pa mo dawat. So I made it less paper. So akong giscan ang mga documents and then attach. Thanks to Ivan, my secretary. So with that, we were able to save number of papers dinhi sa atong sanggunian. And also, I didn't make a lot of resolution. I did not make many ordinances, but I have served the people in the mountain barangays, especially sa mga ilang <clears throat> electricity dito. Kay electrical engineer man ko. So, meaning, I help them. Kadtong wa kitag dagitab nun, nakakita na gyud, niabot na silang panimalay. Dagitab ha? Dagitab, that is electricity. Mao na nga karon, niabot na ko ning panahon na, it's about time the opportunity nga ni Councilor Cuenco nga gitagaan mig opportunity paghatag o pagpapasalamat sa pagtapos sa akong pagserbisyo sa city government. Nanbot nga ni na timing mo sa gyud ni. Pag abot og 60, natapos na sad. Gipa-retire na jud ko.
So, na senior citizen ko last April 26. So, libre na ko sa sine. Nagay mga discount. <laughs> So, I also take this opportunity sa ako mga staff ni Janice, dinhi nga perti gid taong kuan, perting taong trabaho. Sila si Ivan gini, ako gini kuan dito, si Miriam, bisag tuwa na spikas. Pero pasalamat yapon ko because sa among opisina wala may politika. So, mao na naa nga kini ni karon, pasalamat sa kong Alma. Alma naghatag og kape. Sugod pa to na 2007 hangtod karon. Pagdawat ako sa kape, "Al, salamat sa katapusang kape nga akong mainom." <laughs> Og usab kini si Ma'am atong sekretary, tanan atong mga staff dire sa atong diha sa atong booth nga doon na tayo na-implement sa live streaming ato agyapon na. Ang live streaming sa advent ron sa technology with the internet, makakita ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan sa atong gibuhat sa atong session hall. Unya ma-archive pa gyud na. So kung doon na mo itan-awon nga controversial nga mga statement, inyong makita dito. Kay wa man na i-edit, di man na i-edit. Thanks also to Jojo nga nagpahuwam sa iyang converter. Pag-convert sa analog to digital. No, mao na nga doon na tayo live streaming. So makaigsuonan ko dinhi karon sa konseho, niya sa gallery, daghang salamat kaninyong tanan ug maayong buntag.
Next, Honorable.